Oops, kapatid, teka lang. Huwag mo munang i-scroll. May babasahin ako sa'yo dito sa First Corinthians fifteen fifty-eight. Sabi dito, kayong mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag. Magsipag kayo palagi sa paglingkod sa, pag, sa Panginoon. Dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Amen. Ito, nagbabasa ako ng Bible. Yon. Sinabi sa First Corinthians fifteen fifty-eight na tayo daw, di ba, na wag daw tayong mapagod. Sabi dito, mga minamahal, magpakatatag daw tayo. Kaya ikaw, kapatid, kung naglilingkod ka ngayon sa Panginoon, yon, magpakatatag ka sa Panginoon na oo, minsan hindi mo feel, di ba, minsan napapagod ka, pero dito sinasabi ng Panginoon na magpakatatag ka. Kasi sinasabi dito ng Panginoon na, na yung mga pagpapagod mo sa Kanya, yung mga paglingkod mo sa Kanya, yung mga ginagawa mo sa Kanya, di ba, hindi daw masasayang. Sabi niya dito, sabi niya, sabi niya, maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon dahil ang inyong, dahil ang inyong, dahil alam ninyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya. Yon, kapatid nga, sinasabi nga dito na, na hindi daw, na hindi masasayang yung mga ginawa mo sa Panginoon. Kaya yun, kapatid, ina-encourage kita, nire-remind kita na, na oo, na may iniintay ka para sa Panginoon, pero yun, pinapatatag ka ng Panginoon at, at lahat ng mga bagay may kapanahunan sa Kanya. At habang iniintay mo yon, sinabi nga, di ba, na kung sino man yung nag-iintay sa Kanya, sa Isaiah forty verse, sinabi doon na those who wait upon the Lord, we will, He will renew His strength. Kaya yon, kapatid, magpakatibay ka, magpakatatag ka na habang naghihintay ka sa Panginoon, i-renew niya yung strength mo, papalakasin ka niya muli. Yon, at lahat ng mga ginagawa mo sa Kanya, hindi niya makakalimutan. Kaya yon, iniimbitahan kita mag-pray, mag-pray tayo saglit. Lord, salamat Panginoon. Lord, sa, sa tao na to, Panginoon, nakausap ko, alam ko, Panginoon, na nakikita mo yung ginagawa niya, Panginoon. Nakikita mo lahat ng effort niya, Panginoon, lahat ng pagtitiwala niya sa'yo, Lord. Lord, alam ko, Panginoon, na sinabi mo dito na hindi masasayang, Panginoon. At Lord, pagpalain mo siya, pagpalain mo kanyang pamilya, Lord, patatagin mo siya, Panginoon, at bigyan mo siya, Panginoon, ng kalakasan, Panginoon, upang mapagtagumpayan niya, upang magawa niya, Panginoon, yung bagay, Panginoon, na ikalulugod mo para sa kanya at sa kanyang pamilya. At alam namin, Panginoon, na, na, na itong tao na to, Lord, ay mahal na mahal mo, Panginoon. Bigyan mo siya, Panginoon, ng sapat na lakas. Bigyan mo siya, Panginoon, ng kaligayahan sa, sa paglilingkod niya sa iyo, Panginoon. Dahil, Panginoon, ikaw ang kanyang kaligayahan, ikaw ang kanyang pag-asa, Panginoon. Salamat, Panginoon, ngayong araw, Panginoon. Kung ano man, Panginoon, yung nasa puso niya, Panginoon. Ngayon pa lang, Panginoon, naniniwala kami sa pangalan ni Jesus. Ay binibigyan mo siya ng kalakasan, Panginoon, at katatagan, Panginoon. At ngayong araw na to ay nare-remind siya, Panginoon, na hindi sayang lahat, Panginoon, ang ginagawa niya sa iyo, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong pagpapala, sa iyong pagpupuri, sa matamis na pangalan ni Jesus. In Jesus' name, amen. Yan, guys. First time ko palang mag-video, guys. Kaya yun, medyo, uh, yun, na magulo, uh, medyo bulol-bulol ako dito sa video na to. Walang cut, pero yun. Uh, I hope na na-bless ka ngayon dun sa nabasa natin sa Bible. Uh, your labor is not in vain. Bye-bye. Shalom.